Start.
Shoutout nga pala sa mga kagrasa natin dyan.
Dito po tayo kay Kuya.
Ganun ba yan? Nawawala naman ang linya eh.
Yun nga, sinasabi ko sa iyo eh. Hindi, patay. Pag-ayos sa park, sa neutral.
Oo.
Patingnan mo muna sana. Bubuo yung motor na yan. Motor de Hapon.
Checking ko ha. Pagka direkta ko yan at umandar, ibig sabihin, pansit palabon.
Di ba bisugo? Maputi-puti.
Start mo nga, start mo. Okay. Ang bago-bago ang starter eh.
Oo.
Oh, lagyan natin ng relay.
Oh, ay wala akong relay.
Nagluloko dyan sa ano? Kulang yung pasok na ng kuryente.
Ground.
Hindi, nagluloko yung supply.
Kala ko loko-loko na yung nagda-drive eh.
Parehas lang kayo ng dalawa. Kayo nagdadrive.
Ay, kami lang ba dalawa nagda-drive?
Ako hindi nagdadrive.
Tulak, tulak. Start, tulak, start. Dito na tayo. Dito na tayo. Safety na tayo. Dito, wala nang tulak tayo ngayon.
Malalaman. Tulak style eh.
Nakailang tulak tayo doon.
Mas mahirap ngayon kami magtulak. Ang haba-haba ng tinulak. Naanda na tinutulak pa.
Bakit?
Akala niyo wala pa.
Ah, akala ko wala pa eh. Tinutulak ko pa eh. Bakit biglang bumigat?
<laughs> Pinipreno na lang daddy mo.
Saan natin ito lalagay?
Ay, kung dyan mo pwede ilagay, dyan mo ilagay. Pwede naman dito.
Tagot side.
Oo, oh, sa mo masaya. Suportahan tata.
Di, tata, eh, may tornilyo naman doon.
Oo. Oh, sana.
Ay, kaso si Ryan.
Pag sira yan, sira. Buo. Sira buo.
Nga. Kasya ba ito?
Baka, sakali. Oh, abot naman eh.
O, kasya, kasya.
Dito, one click, oh. Walang ka, ano-ano dyan, oh. Oh.
Oh, umuungol lang. Isa pa, isa pa, isa pa. Parang bunso. Parang yung bunso niya, no? Gano'n, umuungol. Wala nga pala yun ngayon, no?
Ang loko-loko!
Buti itong mga fuse.
Ah, yung mga kabrad, tayo ay nagmumuni-muni rito. Yan.
Okay, ito.
Namumroblema na itong tatlo.
Siya na, siya na. Ayan, ayan, mas pogi sa amin yan eh.
Ah. Ano ba, boss? Namumroblema na kayong tatlo. Sa tuwing papatayin, ay ayaw na umistart.
Sa kaiisip namin, ito na pala, dito lang pala kami makakarating. Kay Kuya.
Ang problema nito, pag malamig, eh, naandar.
Yung nakasabit.
Yan na lang, sa likod.
Pagka tumakbo na, mainit na makina, ayaw na.
Kable.
Kinalas nyo pa tayo, no?
Oo, nawala yung Kable ba?
Oo. Kuha nga ng starter eh. Baka ako nga yung nagluloko nga yung ano eh.
Yung handle.
Pinalitan na starter eh.
Pag motor lang na andar,
Pinalitan niya.
Wala naman diferensya starter. Ito ang problema ay ano, kinakapos na yung supply ng kuryente galing sa susi.
Siguro sa tagal na ng ano, wiring.
Oh, matagal na yan sasakyan. Ganito ang sakit nito.
2005 eh.
Oh. Ngayon ang gagawin natin, pag sa susi ito ay na umistart pagka mainit.
Pero nagana, no?
Ang gagawin natin, maglalagay tayo ng relay. Yan.
Sliding door.
Yan. Hahanapin natin yung CRV ito. Ayan, kinat ko na to. Hahanapin natin yung kulay itim sa kaputi dyan, yung malaking wire yan. Oh, ito yung papunta doon sa solenoid. Yan. Lalagyan natin ng relay.
Saka nadali banda.
Yan. Para solve ang problema nila, boss. Yan. Kinat ko yung wirings.
Meron naman yata sa kanila, insurance.
Ayan. Yung 87, 87, siya nang pinapunta ko doon, papunta doon sa solenoid. Ito naman 86, siya naman galing doon sa susi. Yan. Ito namang 85, gawin natin ground. Permis ng ground yan sa kaha. Oh.
Start po doon.
Boss, i-start natin.
Oo.
Oh, ito na po, boss. I-start ko na.
Yan na, one click.
Oo. Sige.
Ito na po.
Sige, sige. Naandar naman pala.
Oh, nag-start na.
O sige, patay.
Patay!
Patay na.
O sige, start uli.
Start na, Manoy.
Yun, malakas ang pasok ng kuryente.
Dito kulang ang pasok ng kuryente.
Sa body, ano, makina.
Oh, patay. Sige, start. Wow! <laughs>
One click.
Pero, gano'n lang pala kasimple, ano?
One click. Ang bilis-bilis, simple lang pala. Dito lang pala.
Patay mo na.
Samantala kami ho, eh, dalawang araw na kami nagtutulak. Bago dito lang namin madadala. Wala pang 15 minutes, tapos na agad. Talagang napakaswerte, awa ng Diyos. Kami mga hindi na magtutulak.
May hinuhuli.
Push, push, push.
Hinuhuli tulak kayo, bakit nagtsatsaga kayo magtulak?
Huling tulak na, huling tulak.
Ah, ilan na ang nilagyan? Parang patatlo ko na itong nilagyan ng relay.
Sa CRV, mga ganyan model, kuya.
Ah, mga lumang modelo ng CRV, kinakapos na yung pasok ng kuryente dun sa solenoid.
Kuryente.
Ayan nga, ang sticker, oh.
Okay, ayan.
Meron na siya.
Ayan pala yung pinaka-live niya.
Oh, meron na yan.
Kala ko meron na sariling menu. Parang weird ah.
Kaya natin sa likod bahay nila natin yun, yung mga aircon ng mga shuttle nila ba?
Kulay niya? Yung green sa body. Ay, green ba?
Yellow.
Yellow sa body. Pas.
Yung
Yung negative.
Kaya lang, sige, lagyan ko na ng ticket.
Wala namang website.
Beer natin doon sa restaurant doon sa may Sabang.
Bakit?
Naka-CRV kami, nagbaba kami ng itlog, harina, bigas.
Bago mamaya, hindi dito lang.
Maya-maya hindi namin puta ka rin, nagtutulak kami palabas ang puta ka rin. Kaya sabi ko, pagka puta ka naman, nagpakapaporma, deliver, deliver, nagtutulak ko pala. Gago na kami kanina.
Ang ganda pala mga babae ah.
Yung manager nga, ng babae doon, kahera.
Para naman eh,
Nakatingin sa amin, nagtutulakan kami.
Swerte kayo, hindi ako napasama. Eh, tatawa sana sa akin yun. Eh, ano si RB, pero ang makina niya, Isuzu.
tuwang-tuwa.
Sinusulong.
Gaganda ka ng pangalan ng sasakyan, CRV, pala naman eh, ditulak.
Susulong pala.
Susulong.
Ay, yung nakalibot na to, dati. Na, hindi mo rin pinili yung ano, luma mo. Tagulan eh.
Parang may magbigay nila na.
Hindi, meron ano dito.
Ang
Sapatos mo. Eh, tagulan yan eh. Pag tagulan, luma muna. Tag-araw na uli yun.
ganda pala ng tingin sa inyo at naka-CRV pala naman eh pagbaba tulak na.
Oo, Isuzu nga. Susuo.
Honda, naging Isuzu, ano?
Oo, hirap na hirap kami.
Ilang araw na kayo nagtutulak nito?
Guys, hindi lang ilang araw, 4 na araw na. Hindi lang.
<laughs> Apat na araw na pala kayong pinarurusahan ng
Hindi lang.
Kaya,
Kaya mo na yung inumpisa natin ah. Suso tayo na isuso ah.
kayong bumili ng battery.
Ah, bumili lang nga kahapon.
kahapon sana, ang naisip.
<laughs> Kinabit namin.
Nung bibili na kami, puta ka na yan.
Ayaw pare.
Bago ng battery, hindi umanda.
Aba.
Kaya hindi na namin tinuloy.
Yung pagbili.
Oo.
Hindi na pagbalik yung ano, sa may, yung ano.
Hindi, ganito sakit nito pagka kinapos sa kuryente ay hindi mo na mapapaandar. Minsan ito eh, nalugutok mahina.
Ito nga nadadala relay.
Ay, kanina na.
Tiktak na ng tiktak ang relay.
Hindi yan sa kuwan eh.
Hindi ba sa start yun?
Sa makina yan eh.
Eh, ba't kapag ginagawa namin, nalagay tayo?
Uy, patay buhay yung kuryente.
Wala bang i-terminal dyan?
Okay, i-ground natin yung 85. Ay, yung kulay dilaw na yan, 85 yan. Yung 30 naman, siyang gagawin nating live papunta ng battery. Buseng, siya ba yung kinikwento mo sa akin na fault sa tayo ng kalabaw? Malaki na, na? <laughs> Pagka talaga kalabaw si Raymond mo nakakaya, bata pa rin lumaki.
Parang hindi lalaki yan. Ang lakas kumain.
<laughs>
Ang lakas po, boss. Kumain. Huwag mong gagalitin. Lalong nagagalit ang tiyan.
Para lang pala kayo naglalaro pero kayo pinahirapan ng gusto ng sasakyan nito ha.
Aba, isuso nga yan. Ay, pamaliwa ng wiring. Hindi, baterya. No? Bili kami baterya. Pag bili ng baterya, ganun din.
Sinong hindi naniniwalang wiring?
Ay, may-ari.
Yung may-ari.
Ay, may-ari.
Hindi rin kasya.
Ano na, yung ano.
Okay, gaground natin yung 85. Yan. Okay. Dito naman tayo.
Guys, open yan. Wala, wala.
Ito, meron na.
Kailan hindi tayo nag-umpisa?
Ay, ito pala eh.
Merkules?
Miyerkules kayo nag-umpisa.
Hindi, nung sa linggo.
Hindi, Merkules uli binalikan yan eh. Lunes, Martes hindi tayo nagawa. Oo nga. Oh, Merkules.
Nung ginawa nga, nung isang linggo, nung...
Isang linggo. Hindi, isang yun. Simula ng Merkules tayo nag-umpisa, tulak na yan, tulak. Ito ko lang yung dulo kabila.
Yun. Tapos na ang problema nyo.
Sa wakas, natapos din ang pagtutulak.
Wala na, aircon na lang, aircon na lang ang magagawa.
Aircon na lang.
Aircon, baka...
Car wash.
Aba, hindi na tayo magpapakarwas yan.
Ah, hindi na ba tayo? Sila na.
Sila ang papakarwas niyan.
Kapal naman yan.
Busina lang eh. Yung sanduktungan yan eh.
Wala, yun lang, yan talaga ang laman, oh.
Duktungan, baka may duktungan na pangit yan.
Wala, hayaan mo na. Yun ang laman ng wire eh.
Tapos na ako.
Nasaan na yung tape ko? Tapos na ang problema nyo. Mahigit hindi pa kayo isang linggo nagtulak nito. Kung inabot
Sa linggo, sa linggo na sa Lunes.
ka isang linggo di
Sa linggo kami yung kahit sabi mong bagong kain, wala na kinain, magmamakdo sa Jollibee sana kami eh.
isang linggo.
Problema yung pag tumirik eh, nagmamakdo kayo, ditulak na sa sakyan nyo.
Isuzu.
Honda ito, hindi Isuzu eh. Hindi ayos na yan. Oh, sige.
Okay, okay.
Guys, testing namin guys.
Testing, testing.
Booking. Guys, okay na, smooth na guys.
Oh.
Nice na guys.
Wala tayong problema.
Meron.
Ay, mga katat, ito ay 4 days ng pag sa ito yung papatay na itinutulak. Ito, dinala sa atin. Sabi nga ni boss, wala pang ano, boss?
Eh,
Wala pang 5 minuto.
wala pa ng 5 minuto. Nakita na agad. Kaya napakaraming maraming salamat.
<laughs>
Dito po kayo pumunta.
Uy!
Raul.
Ano, parang,
Ay, fly. Mahina ang pulso. Hindi na kami magtututulak. At mapapabalik na sa may kanya.
oh, yan. Binigyan kami pang merienda. Kaya lang, yung pang merienda sa loob na isang taon. Ayan, 4 days sila nagtutulak.
Oo.
Budget nila, ayos na, umandar ng kanyang sasakyan. <laughs>
Ayan.
Kapos na yung ano niyan, kapos na yung kuryente tumatakbo. Yung galing sa lote. Kaya talagang ginagawa yan, nilalagyan ng relay.
Doon na ang ano, pag natagal ang parang kakapit ng ground na.
Ilan na, meron akong ginawa nito, taga dyan sa parteng Rizal, Tanay Rizal yata yun. Ganyan rin, pag uminit na, minsan, tek, mahina.
Oo.
Hindi makasipa ng ayos ang solenoid. Kapos yung kuryente. Kaya nilagyan ko ng relay. Ito, ganun din na nangyari.
Kaya pala marami ako nakikita sa mga ibang sasakyan. Dati isa lang ang dito.
Oo.
Ginagawa nila ko, nakakabit dito sila sa mga van, tatlo na ng tatlo, meron nakalagay pa dyan, dito.
Sa makina.
Sa may ano,
Pero iba naman ang naging kuha nito, naging diferensya.
sa battery.
Sa supply naman. Ito na may ground ito eh.
Oo.
Kasi ang kapos na yung supply na pumapasok sa solenoid. Oh, siyempre, nagpalitan ng starter, ganun pa rin.
Ay, hindi pa? Oo.
Awa ng Diyos. Mahigit na lang, natsambahan ko, no? Ayan.
Natsambahan mo.
Hindi pa.
Natsambahan pa rin.
<laughs> Hindi pa nalamig ang makina, tapos na eh.
Natsambahan pa rin.
<laughs> Yan ba lang yun, boss? Ay, kasi
Chamba ba? Chamba?
Daming tsamba na no, 10.
nung pina-start ko eh, talagang wala eh. Walang imik. Pag malamig, na-start. Pag uminit na, wala na. Akala mo eh, lubat na oh.
Oo. Bibili na kami ng battery kahapon. Dati kami makalayan.
Hindi nyo akalain na
Hindi. Hindi na bibili may ganyan. Nakamenos na.
<laughs> yan, okay na. 4 days na itong patulak-tulak.
Yan.
<laughs> Ibig sabihin, ilang linggo na kayo namumroblema rito.
Eh, mag-iisang linggo na kami, namumroblema kami. Tulak, tulak.
At
Kaya, ito, buti nga't na-approve mo.
hindi nyo agad dinala sa akin sana eh.
Ay, ewan ko dyan, kay ano, sabi nga, nakamit na yan.
Sabi, sinabi ko talaga dadalhin.
<laughs> Tapos na tayo, nasolve ang problema nila, boss. Hanggang dito na lang muna. Thanks for watching. Kaya shoutout muna tayo. Shoutout kay Glenn Rita Rita. First of all. Shoutout din kay Joey Aguirre. Shoutout kay Sandy Tumali. Shoutout din kay Andres Abad. At sa kanyang mga kababayan. Yan. At magulang niya sa Ormoc City. Shoutout po. Kay Manuel Garcia from Tarlac City. Shoutout po. Ay kay Francis Milorin, shoutout po. Kay Carlos Sidilia Jr., shoutout. Kay Nanding Ibay, shoutout po. From Ilocos. Yan. Kay Ronan Samonte, shoutout po. Kay Peter Tungkol, shoutout. Siya po ay taga Tuguegarao City. Kay Juanito de la Cruz from Rizalona, Alicia Isabela, shoutout po. Kay Ronilo Elic from Negros Occidental, Canlaon City, shoutout po. At siyempre sa lahat ng aking mga silent viewers, shoutout po sa inyong lahat. At siyempre, hindi mawala ang mga subscriber. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong support at panonood. Thank you.